Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Binisita ni DSWD Secretary Rex Gatchalian ang Davao de Oro ngayong araw para personal na obserbahan at alamin ang kakailanganin pang tulong ng mga nasalanta ng baha at landslide sa lalawigan. Unang pinuntahan ng kalihim kaninang umaga ang Nuevo Iloco High School sa bayan ng Mawab para bantayan ang pamimigay ng family food packs at iba pang tulong sa mga residenteng naapektuhan ng pagguho sa Barangay Basara sa bayan ng Maco. Binisita rin ni Secretary Gatchalian ang Ground Zero ng nangyaring landslide. Samantala, nakipag-ugnay naman ang DSWD sa Office of Civil Defense, Armed Forces of the Philippines at Philippine Coast Guard para sa pagkakarga ng 55,000 na family food packs sa Philippine Navy vessel na BRP Davao del Sur sa Pier 15 Port Area, Manila. Bukod sa mga biktima ng baha at landslide sa Davao Region, makikinabang din sa mga food pack ang mga residente ng Davao City na apektado ng mga nangyaring pagbaha. Ang nagpapatuloy na aksyon ng DSWD ay alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na whole of government approach sa pagtugon sa mga kalamidad.
Akong pinapunta ngayong araw para obserbahan, makipag-usap, para alamin ko pa kung ano ang mga kakailanganin pa ng mga residente natin na apektado nitong landslide para pagbalik ko mamayang gabi sa Maynila, ma-report ko sa kanya at maayos pa natin yung mga iba pang tulong para sa ating mga residente.
Narecover ng Mandaue City Police ang mahigit 8 milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu sa magkakasunod na anti-illegal drugs operation sa lungsod. Unang nahuli sa buy-bust operation ng City Intelligence Unit si alias Mitch, isang high-value target na nasa drugs watch list. Nakuha sa kanya ang nasa 100 gramo ng shabu na tinatayang nagkakahalaga ng 680,000 pesos. Sunod namang inaresto sa barangay Maguikay ang jeepney driver na si alias Roger na nahulihan ng mahigit 1 kilo ng droga na nagkakahalaga ng halos 7 milyong piso. Halos kalahating milyong piso naman ang halaga ng shabu na nakuha mula kay alias Chris sa barangay Tabok. Ayon sa mga pulis, ang sunod-sunod na operasyon ay bunsod ng mga ibinunyag na pangalan at impormasyon ng mga drug suspect na una nang nahuli. Tiniyak ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel na magiging sapat ang supply ng bigas sa bansa sa first half ng taon sa kabila ng umiiral na El Nino. Ayon sa kalihim, bukod sa mga bigas na inangkat kamakailan ay may paparating pang ani sa Marso at Abril, kaya magiging matatag ang supply ng pangunahing pagkain hanggang Hunyo. Pero maaaring manatili pang mataas ang presyo hanggang Setyembre dahil sa epekto ng El Nino, pandaigdigang supply ng bigas at pagtaas ng demand para sa butil.
Noong nakaraang linggo, lumagda ang Pilipinas ng 5 taong kasunduan sa Vietnam para mag-supply ng bigas at inaasahan ang 1.5 hanggang 2 million metric tons ng produkto kada taon. Nangako naman ang India na bibigyan ng bansa ng karagdagang supply sa kabila ng pagbabawal sa pag-import ng non-basmati rice. Sang-ayon ang mga asosasyon ng mangingisda sa Pangasinan sa Modified Raft Technology na ipinakilala ng Department of Agriculture, National Fisheries Research and Development Institute. Malaki umano ang potensyal nito para mas mapahusay ang kanilang pamamaraan sa oyster farming. Tiwala rin ang mga mangingisda na mapapalakas ang kanilang produksyon ng talaba at makakapaglikha ng mga oportunidad sa pangkabuhayan sa lalawigan. Dagdag naman ng Aquaculture Research and Development Division ng NFRDI, mas mainam pa sa kalikasan ng teknolohiya kumpara sa tradisyonal na stake method ng oyster culture. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Magandang hapon.